Eh, ano, masyadong kita eh. Hindi, ganun mo na konti. Masyadong ano kay Kagawad.
Ayan. Ayan. Kumain ka dyan.
Ayan, very good.
<laughs> That's it, mga kagawad.
Ayan, andito kami ngayon kay ka jetskie. Dinalaw namin si ka jetskie. Bryan ka jetskie, ito si Kagawad TV Official, kapitbahay USA. Mega shout out.
Shout out! Kain tayo, mga kagawad.
Kain ka ka jetskie.
Kumain ka. Huwag ka maiyak.
Ang sarap ng ulam namin. Ampalaya.
Tapos bagoong, mga kagawad, oh, bagoong. Oh. Alamang yung bagoong niya, maanghang.
Baso, baso. Kukuha ang pitsil.
Salamat po, nanay.
Baso.
Oh, saan na? Nanay, kain po.
Sige, kain kayo.
Ang sarap ng alamang.
Oo, masarap yung alamang nila dito.
Kain ka ka jetskie. Nay, kain na po, Nay.
Sige, kain kayo, kain.
Ang dami kayong ulam.
Sinabi mo, patayo man ako.
Kain. Kaya nga.
Hindi, mag-iikot pa tayo. Punta tayo dun sa
Kung sinama kita si Chip Kaluga, wala ba yan?
nag-aayos ng tricycle. Si Telmo naman nasa Laguna. Naghatid sa kapatid.
Bakit? Ano meron?
Naghatid sa London. Ano dun?
Ang sarap ng ano, sarap ng ampalaya.
Kumain ka, boy. Huwag ka mahiya.
Pinanonood ko kagabi yung upload yung ano, kumakain ka.
Yung upload, yung ano ko, video ko. Nakita ko nga eh, may ano kaya, comment kaya, salamat.
Mga nakita ko, nawawala ka.
Kaya.
Kumain ka.
Mas masarap pa to kaysa sa manok eh, na ano, yung lechon.
Ang chicken.
Ayan o, ampalaya. Ah.
Ang layo, no? Kumain ka, boy.
Kumain ka ampalaya, ayan.
Hindi, paborito ko yan.
Natatawa ako kay ano eh, kay Kagawad eh. Sabi niya, wala daw ulam. Sabi ko, tawa ko ng tawa. Sabi ko, bili tayo ng lechon. Kaso nga lang, 30 minutes. Sobrang aga pa.
Ang layo ng bilihan dito.
Asan si tatay?
Sabi ko nga, Jim, makaligo na nga, baka ako'y...
Lagay mo nga na sa storage.
Tay, kain na po, tay. Halika, kain ka.
Kain na.
Ah, ano ulam mo kanina?
Alam mo, mahirap pumunta dito sa inyo pagka walang sasakyan.
Sabi ko kay Kagawad, kailan natin makukuha yung second humps dito? <laughs> Yung pala eh, andito pala sa dulo.
Walang ano, wala kayong madaan ng hump, ah.
Oy, ang sarap ng alamang. Teka, bigyan mo si ka jetskie ng alamang, oh.
Hindi ako lang, no? Hindi ako lang.
Ah, hindi, sige, tikman mo.
Saan mo ba ito binili?
Diyan sa pinakakanto.
Doon sa kanto.
Kasi wala na kami na.
Yung meron dong ano, ano yun? Tali Beach ba yun? Diba?
Dadalhin kita doon sa ano. Sa resort. Akong bahala.
Dito lang pala. Hello po, tay. Kumusta po, tay?
Pero kain po.
Kain na po.
Sige, sumama na kayo.
Ang sarap ng alamang. Yung sili, no?
Homemade yan, homemade.
Tamo, ilang linggo na nawawala si Boss, ah. Hindi na kakain kami, oh.
Emergency na uwi niyan.
Bakit?
Kain na ba ang gawad?
Biglaan yung uwi ko, hindi naman plano.
Sa mga gusto magpunta rito sa bayan niya, ano, sa jet ski.
Ang nanay. Nakauwi ka na sa inyo.
Sadyain nyo.
Nakauwi na ako sa Cavite.
Ay! May bisita tayo, guys. Si Ma'am Kapitbahay.
Wag na ma'am, ikaw talaga. O, kapit-bahay na lang.
Coming here in my house.
Na. <laughs>
<laughs>
Ay, nabili lang yelo.
Kapit-bahay is in the house.
Nanay kayo po, hindi pa kumakain.
Kumain na.
Baka nagpapasexy pa kayo, ah.
<laughs>
<laughs>
Wala ka ngayong ano?
Dito, parang nung isang nakaraan, nandito si Ante Medora at saka si ano,
Boat?
Pinuntahan ka?
si, ito,
Parang hindi ka makapagsalita ngayon ng maayos. Laksan mo boses mo.
Delicious.
Shoutout mga kagawad. <laughs>
Maria.
Nandito kami sa bahay ni Bryan ka Jetski TV.
Wala kang banana boat ngayon? Wala?
Wala eh.
Sasakay pa naman kami.
Yan.
Ay, kung sumakay ka, pwede naman tumawag ng ibang tropa.
Nakain na po na.
Busog na ako. Ako'y galing sa school.
Si Nanay yan, lagi nakalipstick eh. Parang ako din eh.
Abay, oo. Ako'y, huwag na ako mawalan ako ng ulam, eh, huwag lang lipstick.
Bri,
Oo nga, ano. Ay, parehas pala tayo, nanay.
Eh!
parang balita ko, Bri, parati kang lasing dito, ah.
Huwag akong mawawalan ng lipstick.
Hindi naman.
Hindi ba?
<laughs>
Hindi ba lasing lagi, nanay?
Ay, hindi naman.
Hindi ba?
Nako.
Sabi lang yun. Ayun lang nakakita ng mga taong iinom ko, pero hindi totoo yun.
Pero sabi mo, ano sabi mo? Hindi sinasabi niya kagabi ah.
Kumati tayo.
Ayoko na.
Kain tayo, Bri.
Sabi mo eh, malungkot ka eh. Kasi ano ba nangyari? Sabi mo kay Kagawad?
Nawala din ako sa YT. Buwan din.
Ha?
Nawala din.
Buti nawawala.
Dali, tutoy!
Ay, teka muna, ba't hinahanap mo ako sa ano?
Nawala din. Siyempre, nakagali ako na sa iyo pumupunta-punta ako. Anak, nasanay na ba?
Namimiss mo ba? Namimiss mo?
Nakita ko nga meron kang comment eh. Kawas, si Ka Jessie nanood ng video ko ah. Siguro hindi niya ako nakikita kasi.
Nahihiya siya sa'yo eh.
Wala na. Wala na talaga ako iba pinupuntahan ngayon.
Ito yung auto mo.
Hindi na ako nagdadala sa ibang channel.
Pero,
Bago lang ulit ako bumalik.
Tang ina niya.
Ngayon lang ulit.
Teka, anong ginagawa? Bakit? Bakit ka tumigil sa YouTube?
Simula ng pag-uwi ko galing Cebu.
Bakit? Anong nangyari?
ilang araw ka ba doon sa Cebu?
Bali, 4 days.
Teka,
Buti ka pa nakarating ng Cebu, kami hindi pa.
<laughs>
ano nangyari sa ano?
<laughs> Sana all.
Bakit ano nangyari sa Cebu at ano? Ba't anong dumating ka sa Cebu at bumalik ka?
Yung nagloka yung ano eh.
Tumigil ka? Ha?
<laughs> Kinukwento ko sa'yo.
Ano naglako?
Naglilo ka.
<laughs> Nagloka eh.
Anong nagloka?
<laughs> Nangapit bahay?
Nangapit bahay. <laughs>
Nangapit bahay.
Paano mo nalaman?
Nakita ko kasi.
Hmm.
Ano niya binili niya.
Paano nakita? Eh, layo-layo mo.
Cellphone? Nakita mo sa cellphone? Bakit, ba't nakikialam ka ng cellphone? Dapat di ka nangingialam ng cellphone.
Hindi. Hindi ako nangyayari ng cellphone.
No?
Mismo sa kanya, siyempre. Naka-video call tayo, di ba?
Hmm.
Baka naman ano, baka naman akala mo lang yon.
Hmm.
Hindi, akala yun. Malakas ang ano ko, <laughs> fighting spirit ko dyan, guys, pagdating sa'yo. <laughs>
Hindi naman. Hindi man lahat.
Huwag
Baka naman pinsan niya lang yun, whatever.
Baka,
Hmm. Di ba? Baka nagugutom ka pa. Kanin pa. Bigyan mo kanin, eh.
hindi ako lang ah. Ayaw kumain.
<laughs>
Nahiya lang kay boss na hindi ako kumain eh.
Wala kaming vlog, mga kagawad. Panoorin niyo yung video ni Bryan Kajetski.
<laughs>
Panoorin niyo yan.
Pero after pa yan, pag uwi ko pa.
I-full watch na yan, mga kagawad. Kaya kami pumunta rito, Brian.
Saan ka to, Tay?
Gusto ka namin makita.
Ganyan yun.
Kasi akala mo, sabi-sabi lang kami ah.
Kasi yung, oo, yung, sabi mo, may manok daw, may manok. Ano ba manok na to?
Hindi, meron talaga nakatambang dyan. Basta, kaya mapasubo talaga ako.
<laughs> Siguro inisip mo, ang liliit na tao ba? Ano ba mga tao? Maliliit na tao, malalaking tao? Baka doon lang kami, Bri.
Yung ano.
Baka nahihiya ka sa amin, ha? Huwag ka mahiya, Bri, ha?
Ito, oh. Ito nga eh.
Hmm. Social pa nga yung baso niya, oh.
Ang sarap eh, no?
Mm-hmm. Kupita.
Oo, ang sobra pa nga yung ulam natin, oh. Ano ba yan? Nay, kain na po, Nay.
Pero kung nag-lechon manok tayo, hindi na tayo makakain. Kasi wala na tayong kanin.
Hindi, kung may lechon manok, puro manok na lang, wala nang kanin. Pero ano, tama na to.
Hmm.
Ang dami kong kanin na kain.
Ito mga pagkain ng mga cowboy.
Sarap.
Oo, ito, masarap oh. Pero itong bagoong sarap to.
Huling kumain ako ng bagoong siguro mga ano, mga 3 years ago.
Oh, sarap, di ba?
3 years ago.
Sarap to, merong ano pa nga eh, talong eh, di ba?
Tama na. Parang kanin.
Ito, diba?
Baka masobrahan ako sa kakain. Huwag kang busog.
Mainit dito, hindi katulad sa US. Oh.
Ay, hindi, malamig nga eh, makulimlim eh, no?
Kulimlim ngayon dito.
Buti nga walang bagyo. Hindi na siya natuloy.
Wala na ang bagyo.
Nakita ko pa nga yung jacket mo yan.
Social yung baso nila mga agawad, kupita pa oh.
Oo, ngayon ko lang nilabas yan.
Pang red wine.
Aba, siya.
Pag may bisita kasi ganyan mga pang ano ba?
Nay, kain po, Nay.
May kain pa kayo, may kanin pa.
Busog na kami.
Eto, Nay, oh, kain na po kayo, Nay. Ayan, oh. Dito na kayo magplato.
Ang pupuntahan lang sana namin, lugawan.
Ah, tanggalin mo kaya yung plato ni Kajeski para si nanay makakain. Nay, kain na po kayo, Nay.
Dito ka na naikain oh.
Kasi sobra kasi yung kanin eh.
Mamaya yan ay oh.
Ayan, oh, sayang naman po eh.
Kaya nga, oh.
Ayan oh, may bagoong pa oh.
Ayan, bigyan mo ng kanin si nanay.
May kanin pa doon.
Hindi po, tapos na po
Ito pa na yun.
Hindi mahilig yan.
kami.
Kumain na po kayo na, huwag na kayo mahiya sa amin.
Hindi ito mahilig kumain ng kanin.
Kami ang bisita nyo rito.
Ah.
Yung bisita pa nagpapakain sa may-ari ng bahay, mga kagawad.
Parang ano, wag na kayo mahiya. <laughs>
<laughs>
Ah, di ba? Si nanay kumain, oh. Ayan, oh. Oh, di ba?
Ano
Masarap. Masarap kasi may kasalo.
Busog na ako.
No, di ba?
Sabi ni Kagawad kagabi, pag nakita mo si boss mo eh.
Di ba kumain tayo almusal?
<laughs>
Hmm. Wala namang mag-drive sa akin kundi si Kagawad lang eh.
Wala, hindi ka naman wala naman magtitiwala. <laughs>
<laughs> Wala naman kasi na ako ka.
Ah, nakita nyo ah, si Kagawad ang driver, hindi ako. <laughs>
Kasi di ba wala na akong kapatid na lalaki eh. Nawala na nung last year eh.
Sabi ko dapat na pauwi.
Ha?
Dapat na pauwi.
Bisitahin kita.
Oh, lagi na special shout out.
Ah, di ba special?
<laughs>
Marby, pwede bang bumisita ng ano? Bisitahin kita.
Oh, pwede si Bryan, di ba?
Oo.
Ang hinahanap ko nga si Chef Kalugaw eh. Sabi ko parang wala ata si Chef Kalugaw. 2 months ago pa yung upload niya.
Sabi namin,
Si Bryan, may nakita ako. Si Bryan, punta natin.
punta ng umaga tayo.
Sipag ang mag-upload pero medyo tamad ako mag ano ngayon.
Edit.
Edit. Marunong na ako mag-edit.
Maganda dito eh, no?
Tahimik.
Bakit ba tayo nagutom? Sa ride ata?
Oo.
Pero kumain tayo ng breakfast, di ba?
Baka nakakadala.
Oras pa yun, alas 10.
Anong oras na ba ngayon?
Mag-alas 2 na.
Tapos din na ko ng cellphone ko.
Alas 2 pa tayo.
Mag-alas 2 ng hapon.
11, 12, 1, 2.
Ha?
Ah, 2 hours.
Ha?
Cellphone ka?
Kumain muna kaya huwag niyo hanapin cellphone niyo.
Baka padala ni Kwasa.
<laughs> Oh, ha? Mga gawad, eh, panoorin niyo yung video ni Bryan.
Nakain.
Oh. Nakikain kami sa bahay nila, mga gawad.
Alright.
Hindi mapakali sa camera.
Ayan, close up daw si Chef
<laughs> Ayan, oh.
Aba.
Kapitbahay USA. Ayan.
Bye-bye.
Mega love shout out. Ayan, Bryan Kajetski, Banana Boat.
Napaka-importante ko kay boss. Oh, pinuntahan pa ko dito sa Nasugbu, Batangas from
Sinadya pa namin dito.
USA.
USA.
Washington, yay! <laughs>
Nakadalawang video na siya. <laughs>
Pinakamaganda na ng USA.
Nabusog na naman kayo.
Alright.
Ayan, bye na po.
<laughs> Diba? Ayan, ang gwapo ng Quezon City. Ah.
Oh, shout out. Mga taga Valenzuela, shout out.
Eto, Valenzuela.
Valenzuela, shout out.
Ah. <laughs>
<laughs> Alright. Kaya maraming salamat po.
Dumayo kami mga gawad dito sa kanila.
Okay.